Itong issue natin, kasi fifteen years old si Tess, bago natin pag-usapan ng batas, alam nyo, kasi Holy Week ngayon, pero Women's Month rin, ano. At paalala natin sa ating mga fifteen years old na napakarami pong incidents ng unwanted pregnancy. Kaya kung miski na fifteen years old ka, pwede miski na hindi ka pa marrying age, no? Ang marrying age ay eighteen, pwede ka nang mabuntis. Kanya mga nakikinig sa atin, mga magulang ngayon, at yung mga teenage natin na anak, eh bigyan na lang natin ng ano, ng, kasi hindi maiiwasan yun eh. Bigyan na lang natin ng sapat na sex education. At sa mga barangay, nasa batas yan, reproductive health care law yan. Dapat libre kayong mga barangay officials na nakikinig, magbigay kayo sa mga magulang sa barangay ninyo ng, ng sapat na information para mabigyan nila ng impormasyon yung mga anak nila. So naintindihan ko si Tess na unwanted pregnancy yan. Pero kaming mga women advocates, sinasabi namin na walang illegitimate children. Meron lang illegitimate parents. Kasi hindi naman nila ginusto ipanganak sila sa mundo. Meron kaming sinasabi, action speaks louder than words. Sinasabi mo na gusto mo na mag-reconcile kayo ni Girlyn. Nagkita kayo noong twenty fifteen, nine years ago yan. Naghintay ka ng nine years at naghintay ka ng pumunta ka dito sa face to face para sabihin na gusto mo rin maging isang ina sa kanya. Parang hindi natin nakita yon sa nine years na nagkita kayo. Tama, Girlyn? At kasi hindi mo naman siya yinakap, eh naghahanap siya ng yakap sa iba. Pabayaan na natin sila. Pabayaan natin si Girlyn na mahanap ang kaligayahan na hindi niya nakikita sa iyo. Gusto niyang maging isang, tanggapin na na natin, ano, same-sex relationship yan. Hindi tayo judgmental, pero ang same-sex relationship, meron rin kanya-kanyang rules dyan. Pwede kang maging nanay, kung gusto mo nanay, pwede kang maging tatay. Pero kayong dalawa eh parents. Pero girlie, Ates, huwag kang judgmental. Huwag kang judgmental sa anak mo. Eh kasi ganyan siya kasi wala ka nung lumalaki si Girlyn. Kanya kung naging ganyan siya at hindi mo gusto yung nangyari sa kanya at yung nangyayari sa kanya, eh kasalanan mo yan. Hindi niya kasalanan yan. It's not too late. Holy Week ngayon, eh pwede pa kayong mag-reconcile. Mahirap ba ang yumakap sa sarili mong anak? Hindi lang yakap na physical. Yakap, aruga, caring, baka pwede kayong mag-reconcile at maging tunay na Ina at anak sa isa't isa.
Maraming salamat, Attorney Lorna Kapunan.